Kapag hindi nag-work sa'yo, hindi nangangahulugan na hindi rin mag-work sa iba. Possible na mag-work sana sa'yo, kaya lang ang problema ay tumigil ka. Kung hindi nag-work sa'yo, kung sa tingin mo hindi effective sa'yo, kung sa tingin mo ay hindi okay para sa'yo at tumigil ka na sa pangarap mo, huwag mong idamay ang iba. Marami dito na mga nag-join sa LiveGood tapos tumigil na kapag makita nila yung posting ng ibang mga members, ng ibang mga bago pa lang na nagsisimula sa network marketing or dito po sa LiveGood, suddenly they will comment sa comment section at sasabihin nila, huwag ka nang mag-join dyan. Sasabihin nilang, ang tagal ko dyan. Sasabihin nilang, 1 year ako dyan, 2 years ako dyan, hindi naman nag-work. Kung ikaw ay tamad at hindi nag-work para sa'yo, maaring yung iba merong malalaking pangarap. Huwag mong itulad sa resulta mo yung maaaring maging resulta ng mga nag-join dito sa LiveGood. Sapagkat siya, yung mga taong yan na nag-join dito sa LiveGood, meron po silang pangarap na someday makuha nila ito sa pamamagitan ng LiveGood. Na someday makuha nila ang kanilang goal dito sa LiveGood. Na someday kung sila ay OFW, sila po ay makapag for good na sa pamamagitan ng negosyong ito dito sa LiveGood. Ang tawag sa iyo ay Dream Stealer. Sapagkat feeling mo kapag mag-join sila sa network marketing, kapag mag-join sila sa LiveGood, ay hindi rin mag-work kagaya mo. Nung ikaw ay nag-join sa LiveGood, wala ka namang ginawa. Nung ikaw ay nag-join sa LiveGood, nag-antay ka lang naman, tumunganga ka lang naman, tapos nung hindi ka kumita, sasabihin mo, oy, huwag kayo mag-join dyan kasi matagal ako dyan, hindi naman ako kumita. Maaring ikaw, nauna ka pa sa akin sa LiveGood. Kaparehas lang tayo o sabay lang tayo nag-join sa LiveGood, pero bakit naman po ako ay kumita? Kahit bakit naman po ako ay nagkaroon ng resulta? Bakit marami po rito nagkaroon ng result? Ito lang ang pagkakaiba mga kapatid sa mga taong nagkaroon ng resulta sa LiveGood or sa any network marketing. Kasi kahit saan ka mag-join ng network marketing company kapatid, kahit LiveGood man or hindi, kung ang ginagawa mo ay always the same, kahit saan kang dalhin na kumpanya, wala pong magbabago sa iyo. Kahit anong company pa yan, kung ikaw ay parating nakatunganga, kung ikaw ay parating walang ginagawa, kung ikaw ay doon sa gusto mo na komportable ka, kahit wala kang gagawin ay kikita ka, well, wala pong ganyan. Kung meron pong mga taong nangangarap, hayaan nyo po sila. Kung meron pong mga taong gustong matupad ang kanilang pangarap, pabayaan nyo po sila. Sa halip, ang gagawin natin, kahit isang company pa sila, let us encourage them na makuha nila ang mga ito. Dapat po, hindi tayo magiging dream stealer sa mga pangarap ng iba. Hindi nangangahulugan na hindi po nag-work sa atin, ay hindi rin mag-work sa iba. Hindi nangangahulugan na hindi po nag-work sa'yo ay hindi rin mag-work sa iba. Sapagkat tandaan mo, magkaiba kayo. Maaaring masipag yung taong yon, maaaring yung taong yon ay desidido na makuha ang kanyang pangarap, and whatever it takes, gagawin niya ang negosyo, samantalang ikaw ay tamad, huwag mo siyang itulad sa'yo sapagkat magkaiba kayo.